Magandang araw po sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay may kinalaman po dun sa sinabi po ng Panginoong Hesus sa Mateo, Kabanata 28, talata 19. Ang sabi niya, "Kaya humayo kayo at gumawa ng mga alagad mula sa mga tao ng lahat ng bansa, na binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu." Ano ba yung ibig sabihin ng Panginoong Hesus dito? Yung sabihin niyang binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ngayon, unahin po muna natin yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. Kasi pamilyar na pamilyar po, marami pong pamilyar sa tekstong ito, pero marami po ang hindi nakakaintindi o hindi nila nauunawaan yung ibig sabihin ng Panginoong Hesus dito. Kaya ipapaliwanag po natin ngayon. Ngayon ulitin po natin. Yung tanong po ay ano ang kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama? Nangangahulugan po ito na yung pagtanggap sa kanyang pangalan, posisyon, autoridad, layunin at mga kautusan. Isaalang-alang po natin kung ano yung mga nasasangkot po rito. May apat, o lima pala dito na nasasangkot na kung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. Bakit kailangang mabautismuhan sa pangalan ng Ama? Ayan. Yung una po, yung unang nasasangkot po dito ay tungkol sa kanyang pangalan. Sinasabi po ng Awit 83:18 na ang sabi po ay, ikaw na ang pangalan ay Jehovah, ikaw lang ang kataas-taasan sa buong lupa. Yung ikalawa naman pong nasasangkot dito ay yung may kinalaman naman sa kanyang posisyon. Ano ba yung posisyon ng Diyos na Jehovah? Ganito yung sinasabi ng ikalawang hari, yung mababasa natin sa ikalawang hari, Kabanata 19, talata 15. Ang sabi, O Jehovah, ikaw lamang ang tunay na Diyos. No? Tapos yun naman pong ikatlo, nasasangkot dito ay yung hinggil sa kanyang autoridad. Sinasabi po sa atin ng mababasa po sa Apokalipsis, Kabanata 4, talata 11, o dun sa Revelation, ika nga, ikaw ang karapat-dapat, Jehovah, na Diyos nga namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng karangalan at ng kapangyarihan, sapagkat nilalang mo ang lahat ng bagay at dahil sa iyong kalooban ay umiral sila at nalalang. At yung pang-apat naman po ay yung sabi, dapat din nating kilalanin na ang Diyos na Jehovah ang tagapagbigay buhay, na naglalayong iligtas tayo mula sa kasalanan at kamatayan. Ang kaligtasan ay kay Jehova. Ayon po yan sa Awit, Kabanata 3, talata 8. At saka sa Awit, Kabanata 36, talata 9. At saka yung panghuli po, yung panglima na nasasangkot po dito ay kailangan po nating tanggapin na ang Diyos na Jehova ang kataas-taasang tagapagbigay kautusan. Si Jehova ang ating hukom, si Jehova ang ating tagapagbigay batas, si Jehova ang ating ari. Ayon po yan sa Isaias, Kabanata 33, talata 22. Dahil sa hawak niya ang lahat ng posisyong iyon, yan po yung hinihimok po tayo na iibigin, sabi, gaya nga po ng binanggit dito sa Mateo 22:37, kung babasahin po natin, ganito po yung ating mababasa. Sinabi niya rito, sinabi ng Panginoong Yesus na dapat mong ibigin si Jehova na iyong Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip mo. Yan. Kaya kapag ginawa po natin yan, iibigin po natin ang Diyos na Jehova, na ating Diyos ng ating buong puso at ng ating buong kaluluwa at ng ating buong pag-iisip, yan po yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. Na yung pagtanggap po sa kanyang pangalan, posisyon, autoridad, layunin, at mga kautusan. Yan po yung dapat po nating isaalang-alang na nasasangkot po dito. Ayan, ganyan, yan po yung ibig sabihin. Iulitin po natin yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. Ngayon, ano naman po yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Anak? Ayun, sa susunod po sa nitong ano, kung susubaybayan niyo po yung ating pinag-uusapan dito, sa susunod po natin ipapaliwanag naman po yon. Yung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Anak at saka yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Banal na Espiritu. Yan, maraming maraming salamat po muli at magandang araw po sa ating lahat. Ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.